Nagkasundo ang National Food Authority o N F A at Pamahalaang Panlalawigan ng Nueva Ecija sa pagbili ng palay sa mga local farmers na layuning matulungan ang mga magsasaka na makinabang sa mataas na presyuhan ng palay ngayong anihan. Ang kasunduan ay pinatatag ng isang M O A o Memorandum of Agreement sa pagitan ng dalawang panig kung saan ay nagkasundong magsama upang mas maraming palay ang mabili sa mga magsasaka sa lalawigan ng Nueva Ecija. Pinaniniwalaang malaking tulong din ang maibibigay ng paggamit ng Rice Processing Center o R P C ng lokal na pamahalaan na matatagpuan sa Barangay Culong sa bayan ng Guimba, Nueva Ecija. Ang R P C ay binubuo ng mechanical dryer, grain silos, rice mill, truck at uh, truck scale na makakatulong sa N F A na mapabilis ang pagpapatuyo at paggiling ng mga binili nilang palay mula sa mga magsasaka sa Nueva Ecija. Kulong ang isang lalaking lasing matapos na atakihin umano nito ng saksak ang driver ng tricycle na kanyang inarkila na nangyari sa bayan ng Zaragoza, Nueva Ecija. Sa ulat ng pulisya, kinilala ang biktima na isang singkwenta y nuwebe anyos na residente ng Barangay Concepcion West, Zaragoza. Ayon sa salaysay nito sa pulisya, bandang alas tres ng madaling araw, naghihintay siya ng pasahero sa isang lokal na terminal nang lapitan siya ng isang lalaki na umano'y nasa impluwensya ng alak at humiling na ihatid siya sa Barangay Santa Lucia Old. Habang nasa biyahe, inamin ng uh, pasahero na wala siyang pambayad ng uh, pamasahe. Pinatigil pa daw saglit ng suspek ang uh, tricycle para umihi lang sana sa tabi ng daan, pero sa gulat daw ng biktima ay sinugod siya ng suspek gamit ang kutsilyo at sinaksak sa likod. Sa kabila ng kanyang tama, nagawa pa rin ng driver na makarating sa himpilan ng pulisya upang iulat ang insidente. Mabilis naman na nagsagawa ng follow-up operation ang Zaragoza Police na humantong sa pagkakaresto sa suspek sa bahay na nito sa Barangay San Vicente. Sasampahan ng kasong frustrated homicide ang suspek na nasa kustodya na ngayon ng Zaragoza Police Station. Tapos na ng Department of Public Works and Highways o D P W H ang isang multipurpose building sa Barangay Cabaruan, Aliaga upang tugunan ang mga pangailangan ng komunidad sa pamamagitan ng pagsasama-sama ng mahalagang serbisyo sa isang lokasyon. Ipinatupad ng Nueva Ecija First District Engineering Office ang isang palapag na pasilidad na ito ay uh, maglalaman ng tanggapan ng barangay, mga serbisyo ng senior citizen at isang daycare center.
Binanggit ni District Engineer Osias A. Santos na ang gusali ay may kasamang isang comfort room, isang kusina at may rampa para sa mga taong may kapansanan. Ang gusali ay nagpapabuti sa accessibility para sa mga residente, habang ang mga opisyal ng barangay ay nakikinabang mula sa mas magandang espasyo ng opisina na nagbibigay daan sa mas epektibong paghahatid ng serbisyo. Pinondohan sa kabuuang halaga na two point nine million pesos sa ilalim ng twenty twenty-four General Appropriations Act. Ang gusaling ito ay naglalayong pagyamanin ang buhay ng mga residente sa pamamagitan ng pagbibigay ng mga nakalaang espasyo para sa mga senior citizen at mga bata.